Yan. So yung dagat doon, oh, nagyayelo. So yun mga kabayan, sisilong muna kami ng kasama ko kasi sobrang lamig yung mga paa namin. Dito ako, umakyat ako dito sa may kahoy. Tapos yung dagat doon mga kabayan, tingnan nyo. Yan, nagyayelo na siya. Yan, frozen na yan. Ayan. So yun yung iceberg sa baba. Oh. Yan. Yan. Yan, pwede kang pumatong dyan, oh. No, ito yung balde dito. Sa sobrang lamig pa natin, ah. Hmm. Ipasok na namin yung wire na malaki mga kabayan. Sobrang laki ng wire nito mga kabayan. Nagka-frozen na siya sa lamig. Ano? Parang plastic. Hmm. Good morning mga kabayan. So oras dito sa amin alas sais ng umaga. Pero madilim pa. Yan yung paligid natin. Puro yelo yung nadadaanan natin. So ganito yung ginagawa namin tuwing umaga. So alas singko singkwenta umaalis na kami ng bahay. Tapos pagdating namin dito sa site, mga alas sais trabaho na yan. Kasi tuloy-tuloy yung trabaho namin dito. So dalawa kami ngayon ng kasama ko dito, Pilipino. Pupunta kami dun sa may yelo na bahay. Yan yung luma dito na hindi giniba kasi nga may-ari na yan, binili na yan, yung yelo na yan. So ito mga bago to dito yung ginawa dito sa baba. Tapos ito yung construction site namin. Ayan yung mga building na ginagawa. Ayan, sa gobyerno to, mga building na to ginagawa. Tapos yung titira dito yung mga nagtatrabaho din sa gobyerno. Ayan yung tapos na yan mga kabayan, yung yelo na yan. Ayan, sa baba. So pitong building to dito lahat. Ito lang yung naiwan dito. So maraming bahay dito dati. Ito yung mga kasabayan niya. Sabi nila matagal na daw ito, mga nineties pa itong bahay na to. Kahoy siya. Ha, sinauna kasi kahoy. So yan o, kahoy yung madadaanan dito. Pati ito kahoy. So hindi masyadong makapal yung snow ngayong taon, pero tumitigas yung mga kuan dito, mga snow na. Yan o, ito yung balde dito. Sa sobrang lamig, ang tubig nagyelo na oh. Yan. Yan katigas siya. Hmm. Oh. Ice yan, ice dahil sa sobrang lamig. So madilim dito pag winter. Yan lang makikita mo. Yan. So ito lumang bahay ito dito. Kukuha ng taga dito, bato-bato tsaka bangin. Yan o, pag nahulog ka dyan, delikado. Madulas kasi ito, tumitigas kasi yan o. Snow. Tsaka ito kahoy luma na oh. Yan, nineteen nineties pa daw ito dito tinayo. So ito yung mga area dito ng bahay na may mga stock room sila sa labas. Ayan, mga bike nila dito. Ayan. So lumang-luma na to dito mga kabayan. Pag humangin, gumagalaw na to. Ayan oh, bagsak na yung gilid. Tapos uh, kunin sa baba yung uh, dagat. So yan, bagong gawa din to, yellow na yan. Sa baba green, blue. Ayan, so dito kami sa construction umaga ngayon. So umpisa na naman kami ng trabaho. Ayan yung daanan nila, kahoy lang to. So hindi nalalata yung mga kahoy dito. Ayun oh. Hmm, flashlight natin. So, ito yung trabaho namin, yung panel na yan. Nakabit namin yung wire na malaki.
Ayan, so puro yelo yung naapakan natin. Saka madilim yung paligid natin kasi winter. Ayan yung paligid, oh. Tapos sa baba natin, yun, bangin na siya. Bato-bato. Saka sobrang lamig. So may gloves akong dala para hindi tayo ma-frostbite. Yun yung gagawin namin dito. Yung wire na malaki na yun. Sobrang laki niyan. Kakabit dyan dito. Ayan. So dandahan lang kasi may kuwan yan eh. May kung pa yung kuryente hindi pwede patayin. Kasi may mga tao sa loob. Pero ito naman wala namang kuryente ito. Walang supply ito. Pero malaking wire. Mahirap ibaliin kasi malamig, malamig. Nagyayelo na kasi yan. Ipasok na namin yung wire na malaki mga kabayan. Ayan. Punong-puno na ng snow yung ating mga tuhod. Kasi dami snow dito. Tapos nagpo-frozen kami dito. Ito yung wire na kinuha namin, pinasok namin dyan sa panel kasi susuplayan. So yan yung uh, wire. Ito sobrang laki ng wire na to. Ito na ata yung pinakamalaki dito para sa mga supply lang. Ayan. Apat yan. Tapos dyan ikukunik. Sobrang lamig dito ngayon. Kaya ito yung paa ko nagmumoist na siya sa lamig. Dahil naapakan mo ay puro yelo tsaka snow. So yan yung mga kasama namin sa trabaho pa dyan. Madilim pa rin yung kwan. Uh, alas otso trenta na to. Sobrang laki ng wire nito mga kabayan. Oh. Apat na piraso to. Ayan oh, wire na to. Ikukunik dyan. Sobrang kunat kasi kwan to. Nagka-puprosin na siya sa lamig. Ano? Parang plastic. Hmm. Kaya hirap siya i-bend. Ayan oh, mano-mano lang i-bend yan. Okay. So yun mga kabayan, sisilong muna kami ng kasama ko kasi sobrang lamig yung mga paa namin. Dito ako, umakyat ako dito sa may kahoy. Diyan kasi kami trabaho sa baba. So papasok muna kami dito sa bahay na tinatrabaho namin kasi naninigas yung mga kamay namin sa paa. So ito yung bahay dito sa loob, merong heater kasi dito. Pasok tayo. Ayan, bumili muna kami ng ano mga kabayan, cup noodles tapos tinapay. Uh, break time muna kami kasi tumigas na yung mga paa namin saka yung kamay. Uh, painit muna. So may heater dito sa aming uh, sasakyan. Tapos papasok kami dito sa may container, mainit ng tubig. Ito yung kakainin ko ngayon, cup noodles tapos tinapay. Ayan, ito na yung buwan dito, binta. Wala kasing nagbibinta dito malapit sa amin ng pagkain.
Uh, mahirap yung pagkain Pinoy dito. Medyo malayo pa sa amin. Doon pa sa city. So yan yung madadaanan papunta sa amin sa site namin. Nagyayelo yung mga daanan. Pero manipis lang yung snow ngayon. Hindi na ulit bumuhos. Yan yung site namin. Tapos yung container namin sa baba. Uh, break time namin dito ngayon alas nuwebe ng umaga. So madilim pa rin. Pa, yan, walang araw. Makulimlim mo. Yan yung paligid natin ngayon. So yan mga kabayan, kabalik na naman kami dito kasi hindi namin natapos kanina dahil nag-break time kami. So ngayon alas nuwebe trenta na. So ito medyo may kunting kuwan na. Uh, wala namang liwanag pero makikita natin yung daan kasi wala pa ring araw dito. Alas nuwebe trenta na dito sa Greenland. Yan. So yung dagat dun, oh, nagyeyelo. Yan. Dito pa rin nakagamit pa rin kami ng flashlight, oh. Kasi medyo <laughs> makulimlim pa rin. Yan. Tinutuloy lang namin tong pag-terminate sa wire. So yan yung paligid natin dito. Ayan. Puro ice, yellow snow. Tapos yung dagat doon mga kabayan, tingnan nyo. Ayan, nagyeyelo na siya. Ayan, frozen na yan. Ayan. Ayan yung dagat ngayon, ayan oh. Sa ibang part ng Greenland ay puro yelo talaga yung dagat. Pwede silang makadaan. Kasi tumitigas yung dagat talaga. Ayan. Pero dito hindi naman siya ganun. Pero malamig yan kasi nagyeyelo siya. Ayan. Magpo-frozen kasi lahat ngayon dahil ay negative na yung uh, temperature. So yan yung wire namin dyan. Tumakunat na kasi siya dahil sa kwan, sa lamig. Kumukunat ito, yung wire na to. Sobrang laki. So yan. Dalawa na lang yung ikakabit dyan. Yan. So ito yung view natin dito. Ayan. Makulimlim na siya, makulimlim. Ah. Ah, makulimlim. Yan. So ito tapos na mga kabayan na terminate yung wire na apat. Ayan sa loob. Ito na yung gawing main kasi. Ito na yung main supply na to. Ito. Dati kasi yan yung isa. Papunta dun. Kaya ito yung pinalit. Ito, ayan siya. Apat na wire yan. Ayan. So ito pumunta yun doon sa ilalim. Yan yung pipe niya. Pinasok dyan. Hanggang doon sa dulo. Sa may daanan. Ayan.
Ya. Kabit si Jimmy gahapon og kable diri ba.
Ah.
Ay dito sa.
Buwa.
Gikan diri.
<laughs>
Eh, nakabit niya wala, mo kay wala shirt. Reporter mo to usa to. Grabe na.
Kaya mo diya nga daghan diya kuan wire to tulo to nagabot.
Ah, usa gikan diri. Ay, ay ikot niya. Ay, na ko siya eh.
Grabe iceberg doon sa mga kabayan, no? Nandun sa sentro talaga ng ano, daanan. Yan, ito yung mga daanan dito, nagyiyelo. Ayan.
Dati mga kabayan, nag-vlog ako yan, naka one million views.
<laughs> Cornelion. Dati nag-vlog ako niyan dati, eh. Daming tumingin. Ano? Tingnan niyo yung iceberg na yun, oh. Naka-design sa din sa may daanan talaga. Yan. Yan, pumunta kami dun sa baba kasi magbe-break time kami.
Yun mga kabayan, pababa kami doon ng mga kasama ko. So tingnan nyo doon sa una, no? Mayroong iceberg. So ipapakita ko sa inyo habang kami naglalakad dito. Punta natin sa baba. So yung iceberg na yun, no? Yan, iceberg doon sa baba sa may daanan. Yan, so yun yung iceberg mga kabayan, no? Nasa sentro talaga sa dito ng daanan, no? Uh, low tide kasi ngayon, kaya lumabas talaga yung ice hanggang sa ibaba. Kasi yung iceberg na ka- kasi na ganyan, mayroon kasi yang sa ilalim siya, solid sa ilalim. Ayan. So tingnan nyo naman mga kabayan, dami sa dagat doon pa sa unahan, no? Ang dami.